Uh, good morning mga boss. Ayan o, yung isang nag yung veteranong mananari. <laughs> Yan, yan yung veterar, veteranong mananari dito sa amin. Yan. Ito yung mga tari natin. Ayan. May isa pa doon sa may likod ko, isa. Veterano din. Ito yung tari natin. Oh. So, pag-usapan lang natin yung uh, yung trending na yung trending sa mundo ng pagtatari na uh, yung uh, terminong balagbag or yung pasok na asinta at saka yung labas na asinta. Ano ba talaga yung pasok na asinta at yung labas na asinta? Kasi marami po talaga ang hindi na masyadong nakaintindi doon sa yung pasok na asinta at saka yung labas na asinta. Ayan, so yung para sa akin, yung pasok na asinta, ganito, ganito kasi yun. Yung pasok na asinta is walang kinalaman doon yung uh, twist ng blade. Uh, wala po siyang kinalaman kung nakatwist ba siya paloob or nakatwist ba siya pakaliwa. Yan. Or nakaganyan po. Hindi, hindi po ibig sabihin na nakatwist siya paloob. Ayan, nakaganyan po siya, nakatwist siya paloob. Ipasok na po yung asinta. Hindi, hindi, hindi po ganun, hindi po ganun yung uh, konsepto sa pagtatari. Hindi po ibig sabihin na uh, nakatwist siya pakaliwa ay labas na po siya. Hindi po talaga gan- uh, ganito po siya. Yung pasok po na asinta ay ganito. Yan. Nakaganyan yung posisyon niya. Yan yung pasok na asinta. Yan yung pasok na asinta. Ganyan. Ganyan po. Ganyan yung pasok na asinta. Katamtaman na asinta is ganyan. Ganyan yung katamtaman. At sa kalabas na asinta is nakaganyan. Nakaganyan, labas na po siya, labas po siya. Or nakaganyan, labas po siya. Uh, sa pasok na asinta, hindi uh, kahit kahit po siya nakatwist ka, ganyan. Kahit po siya nakatwist paloob, yan, nakatwist siya paloob. Or nakatwist siya pakaliwa. Yan, sinabi nilang yung twist pakaliwa is labas. Yan. Tinitwist natin pakaliwa. Still pasok pa rin siya. Kasi yung dulo ng tari niya, ito, ito yung dulo ng tari. Yan yung dulo ng tari ay pasok pa rin siya. Ayan. Pasok pa rin siya. Nakatwist siya, pasok pa rin siya. Yan. At doon naman sa labas na asinta, nakaganyan. Kahit i-twist natin paloob, yan, nakatwist siya paloob, labas pa rin siya. Yan, labas pa rin siya kasi yung dulo ng tari, hindi siya umabot dito sa may katamtaman na yan.
Yan, yan oh. Kahit naka ganyan yan, still yung dulo nasa gitna pa rin. Kahit nakaganyan yan, still yung dulo nakagitna pa rin. So wala pong kinalaman yung twist ng blade, nakaganyan man or nakaganyan. Wala po siyang kinalaman, kinalaman doon sa may angle ng tari natin, doon sa may angle niya. Yan. Pagpasok na asinta is ganyan. Ganyan yung pasok na asinta. Paglabas na asinta is ganyan. Yan. Kahit nakaganyan yan, kahit naka-twist pa paloob, kahit naka-twist pa kaliwa, hindi po talaga, wala po talagang kinalaman doon dit, yung twist dito sa kung pasok ba or labas na asinta. Siguro may kunting, uh, may kunting pagkakaiba sa uh, positioning ng blade, pero wala po silang kinalaman. Yan, ganyan po talaga oh. Pasok. Yan, pasok. Ganyan, pasok na asinta, ganyan. Ito yung paa ng manok, yan. Yan, pasok yan, pasok yan na asinta. Maglakad yung manok ganyan. Pasok, naapakan yung tari. At saka yung labas na asinta is nakaganyan. Lumalakad yung tari, o yung manok. Labas-labas siya. At saka yung katamtaman is ganyan. Ganyan po yung katamtaman. Kahit nakatwist siya pakanan, ganun pa rin yung dulo niya. Diyan pa rin yung dulo niya. Yan. Kahit nakatwist siya pakaliwa, ayan. Ganun pa rin. Diyan pa rin yung dulo. Yan po isa. Hindi po, hindi po ibig sabihin na nakatwist siya pa loob, pasok siya. Hindi po ibig sabihin na nakatwist siya pa kaliwa is labas. Hindi po talaga, wala po siyang kinalaman yung twist ng blade sa uh, angle ng tari, sa asinta. Ayan. Pasok, ganyan yung pasok. Labas, ganyan yung labas. Katamtaman, ganyan po yung katamtaman. Yan. Nakatwist pakaloob, pasok, ganyan, pasok. Katamtaman, ganyan. Labas, labas pa rin siya kahit nakatwist siya pa loob. Yan. Twist pa kaliwa, ayan, twist pa kaliwa, ayan. Labas, ah, katamtaman, at pasok. Ganun pa rin siya, pasok pa rin siya kahit nakatwist siya pa kaliwa. Yan. Depende na kasi yon sa mananari. Kung may mananari, may mananari kasi na tumitwist pa loob at sa may tumitwist pa kaliwa, yung duling tinatawag nila. At sa may mayroon ding hindi nagtitwist, uh, ganyan lang yung garol. Pero yung blade, nakapreset siya ng alauna. Ganon, ganon po siya yung konsepto ng pagtatari. Ayan. Yung tari natin. Ayan.
Ah, ganun po siya. Pasok, labas, katamtaman. Nakatwist, paloob, pasok, katamtaman, labas. Labas pa rin kahit naka-twist siya. O, twist pa kaliwa, pasok, katamtaman, labas. Ganyan po yun, ganyan po siya. Nasa, nasa angle po ng tari. Kung naka, nakaganyan ba, nakaganyan ba, o nakaganyan. Yan po ang basihan ng pasok or labas na asinta. Hindi po ganyan, hindi po ganyan, at hindi po ganyan. Hindi po yung twist ng blade. Yan. So, sige, salamat. Ayun yung nagtatari. Oh. Yung veteranong mananari.